So itong isang pitak na to, no, halos nakakapitong sako na sila ng palay, ano? Pero meron pa silang iniwan na dalawa doon, siguro siyam na. Tignan natin yung mga harvest ito, yung panghuling-huling harvest niya. Maghuhulog ulit yan ng sako. Yan, naghuhulog ulit mga ka-Onyx. Dalawang sako hinulog nila, nakita niyo ba? So, good day and good vibes mga ka-Onyx. Narito na tayo ngayon, nakauwi na ulit tayo sa Calapan City mga ka-Onyx, no? Friday ng 8:30 PM, umalis tayo sa office natin, no, kagabi mula sa Quezon City at tayo ay sumakay ng bus, sumakay ng barko at narito na tayo ngayon sa Calapan City. So syempre, no, mga ka-Onyx, masaya tayo ngayon dahil syempre makakasama natin yung ating mahal na reyna. Kaya ito, ang buong araw natin, I'm sure magiging marami at maraming kasiyahan, syempre. <laughs> Tayong may experience na ngayon, ano? So, yan mga ka-Onyx, ano? So, ngayong araw, ano? So, tignan natin, napakaganda nung araw natin at napakaganda ng tanawin natin sa harapan ng bahay natin. Actually, mga ka-Onyx, no? Nandito ako sa third floor ng kaharian ng ating mahal na reyna. At nakita kasi namin, ano, dati, di ba, nakikita natin itong mga palayan na to, mga ka-Onyx, di ba? Dati, green na green yung mga yan. Pero ngayon, kita nyo naman, ano, hinog na siya. Dilaw na siya. Yung karamihan sa kanila, dilaw na. At syempre, nakita natin kanina, no, mayroong naglalakad at merong mga umaani, ano, mga ka-Onyx. Ayan, ano, merong traktora tayo makikita, harvester. Kaya pakikita namin sa inyo, ano, kung paano nila i-harvest itong mga hinog na palay na to. Parang kailan lang mga ka-Onyx, hindi ba? Green na green pa siya. Tapos namunga siya no nakita natin. Pero ngayon, eto, i-harvest na siya. Wow, no? Panoorin natin, tignan natin kung paano mag-harvest, no, ng palay, yung makabagong paraan ngayon dito sa Pilipinas, sa Canubing, Oriental Mindoro. So tignan natin mga ka-Onyx, no? Hintayin natin sila. Nag-a-arrange pa lang yung ating mga kasama, no? Hindi natin sila mga kasama, pero sila yung mga magtatrabaho dito para, excuse me, mga ka-Onyx, no? Sila yung mga magtatrabaho dito para mag-harvest ng mga palay na narito sa harapan natin. So eto na mga ka-Onyx, no? Umandar na yung harvester, no? Nakita nyo, no? Ayan. So meron ibang mga kasamahan sila nandito, no? Nakatambay lang sa harap ng bahay namin. Ayan sila kuya, oh. Yun.
Yun. So, ganyan mag-harvest mga ka-Onyx, ano, itong harvester. Actually, maliit pa tong harvester na to eh. Hindi pa siya ganun kalaki gaya nung iba na malaking harvester yung ginagamit. Medyo maliit pang harvester ang ginamit na ito. Yan. Oops. Wow, ganun pala yun, ano? Ngayon, halos ngayon lang ako nakapanood mga ka-Onyx, ano, kung paano mag-harvest. Paggamit ng harvester. Ayan, no. Actually mga ka-Onyx, no, matatanaw natin sa bandang yun, sa may bandang dulo na yun, no, meron ring harvester, no, na nag-harvest ng mga palay na hinog na, no, kung makikita natin. So dito, meron din siyang hinog na, kaya meron ding harvester na ginagamit sila pang harvest ng palay. Ayan, no, kita nyo, no. So maganda siguro mga ka-Onyx, no, kasama tayo doon, nakasakay tayo doon sa may harvester mismo, no, para makuha natin. Pero siguro next time, ano, gagawin natin yun. Mag-harvester tayo na kasama, nakasakay doon sa harvester. Wow. So, andon sila Ate Dina, ayun oh, yung kapitbahay na office mate natin, ano, andon sila. Oh. Ayun, yung nakakulay, naka-sleeveless, ano. Yan. Yun, dire-diretso na to. So yan mga ka-Onyx, no, yung lahat ng hinog na palay na yan, ano. So hanggang dun yan, no, yung kulay dilaw na yan, ano. Hanggang dun yan, yung kulay dilaw, no. I-harvest yan kasi para isahang harvest na siya, no. Kasi may bayad yung ating harvester na yan. Inarkila lang nila, ni-rent at babayaran. So hindi lang ako sure kung per oras o per hektarya ang bayad, no, sa harvester.
Sabi nga nila mga ka-Onyx, no, so malaki yung kinikita kung meron kang harvester dito kasi rerentahan ka na lang, then babayaran ka, no. Pero actually nung una mga ka-Onyx, no, nung unang nagkaroon ng mga harvester, yung mga naunang bumili ng harvester, no, sila talaga yung kumita ng malaki. Sobrang laki ng kinikita nila dahil halos sila pala merong harvester. Pero sa ngayon, dahil marami na rin na nag-invest sa harvester, marami ng kompetensya, so marami na silang nag-harvest ng mga palay, kaya hindi na ganun kalaki ang kita. Pero kumikita pa rin naman, ano. Parang yung nandun mga ka-Onyx, nakita nyo yung isa doon, ano? Yun, no? Kung nakikita nyo, no, may isa pang harvester din doon, ano? So yan, inuuna lang nila yan mga ka-Onyx, no? Yan. So yung iba nila mga kasama, siguro makapalitan nila nandito sa ano, sa baba natin. Ayan lang sila mga ka-Onyx. Yung nakapula na yan, yung isa rin nating office mate dati, ano. Pero umalis na siya sa DA ngayon. Yung nagbibidyong nakapula na yan, ano. Ito, yung nagbibidyong nakapula. So, kanila yan actually, ano. Kanila yung ina-harvest na yan. Yan. So, paikot lang yan mga ka-Onyx, no? Hanggang sa maubos siya. Then lilipat na naman doon sa kabilang pitak. So, ganong klase lang pala siya, no? Ayan, oh. Kita niyo yung mga sako mga ka-Onyx, andyan na yung mga palay, ano? Automatic. Nasasalo na yung mga palay dyan. At pag nasalo na yung palay, hinuhulog na lang nila dyan para hindi nakasagabal doon sa harvester mismo. So yan mga ka-Onyx, no, yung mga ibang katulong nila, no, yun. Sila yung kukuha nung palay na nakasako na, no. Sila yung mag-iipon, yan, no. Kita niyo ba? Yan. Lalagay nila sa kalsada na itatabi nila para hindi masagasaan ng ano, harvester. Yun, sasalansan na nila.
Ayan mga ka-Onyx, no. So yung may-ari nito mga ka-Onyx, yung pulang bahay na yon, yun yung may-ari ng halos lupain dito, no, palibot. Pati itong nabili naming lupa, no, parang itong sinubdivide nila lahat ng bahay dito, hilera. Tsaka yung mga yan ay pag-aari ng pulang bahay na yun, ano, mga ka-Onyx. Yan, sila nanay at sila tatay, ano. Sa kanila natin binili itong lote na to mga ka-Onyx. Dahil kanila itong lote na to, no, pero nabili na natin. So itong lote namin mga ka-Onyx, no. Itong lote namin mga ka-Onyx, no, 200 square meters lang siya, itong lote na to. Then nabili namin siya ng mura lang siya actually, no, nasa 250, basta nasa 500,000 sa lahat, no. Mura lang siya dito sa Calapan City. Pero ngayon hindi ka na makakabili ng ganong kamura, no. Siguro mga 2 years ago lang, 2022, I think, no? Kasi 2023 nag-start na ako magpagawa ng bahay. Tama ba? Oo, tama, <laughs> 2023, sorry ah. Medyo <laughs> marami kasi tayong iniisip mga ka-Onyx, no? Kaya hindi natin masyadong matanda na, no? Pero yun, ngayon, ang bilihan talaga rito sa Calapan nasa 5,000 per square meters. Pero itong lote dito na nabili natin nasa 2,500 lang yata, kung di ako nagkakamali. Kaya nagkakahalaga ng 500,000. Kung tama yung computation, ano? Kasi 200 square meters, no? Times 250 times 2,050 per square meters, no? I think tama nga, no? 500,000 para sa 200 square meters, mga ka-Onyx. Pakita ko rin sa inyo mga ka-Onyx, no? Yung mangga na nasa likuran natin, ano? Hitik na hitik ang kanyang bulaklak kung makikita natin. Yan. Actually, no nakaraang taon mga ka-Onyx, no? Sobrang dami ng bunga na narito. Kaya ipinagpaalam natin, no, kila tatay at kila nanay na yung mga maaabot natin dito ay sa atin na lang. Kaya marami tayo nakukuha rito. Pero dahil hindi naman natin kayang kumain ng sobrang dami, no, siguro nakakuha lang ako rito, nakakain lang ako rito ng mga siguro 10 piraso sa dalas na narito ako sa Calapan City, ano. Kasi hindi ko naman kaya siyang ubusin, ano. Pero yung aking mga office mate kung dumadalaw rito, marami sila nakukuha, no? Sinusungkit nila rito, inaabot lang ng kamay yung mga mangga, no. So yan mga ka-Onyx, no, malapit na. Malapit nang mabuo itong mga mangga na to. Andito lang siya actually, no. Ang lapit lang, abot na abot natin yung mga ka-Onyx. Ayan, no, kapal ng bulaklak niya, no. Abot na abot natin yung mga ka-Onyx pag yan ay naging bunga na. Ayan, no. Yan. Abot na abot natin tong mga to, no. Kaya alam na nila tatay at nanay yun, no, na yung mga abot natin dito ay pwede natin kunin, no.
Kaya sinusungkit natin yan. Actually yan, hindi naman na talaga nila maaabot din yan, ano. Pero sometimes sila ay umaakyat din dito, sila rin yung nanunungkit, no, dito sa taas ng ating bahay. Nung bukas pa yung pinto nito dahil ginagawa pa lang. Pero ngayon, lagi na kasi siya nakasarado, siyempre may tao na kaya hindi na sila basta makaakyat. Pero siyempre, pagka nagpaalam sila sa atin, ay papayagan naman natin silang umakyat dito sa taas. Siyempre naman, mga kapitbahay natin yan. At hindi rin naman natin kayang ubusin yung mangga na yan. Ano. Kung ano lang yung makakain natin, yun lang yung ating kinukuha. Siyempre, ngayon, nagbili yung ating mahal na reyna, no? Pero I think mga 2 buwan, 3 buwan pa bago mabuo ito, no? Bago pwede siyang kainin. Ayan mga ka-Onyx, no? Akyat muna tayo dun sa fourth floor, no? Doon natin sipatin, no? Para mas makita natin lahat yung ginagawa nilang pag-harvest doon sa mga palay na nahinog na dito sa Canubing Uno. Yan. Okay, dito na tayo sa taas, ano, mga ka-Onyx, no? So, tingnan natin yung kanilang ginagawa. Ayan, no? Wow, mas kitang-kita rito mga ka-Onyx, no? Ayun, patapos na pala mga ka-Onyx, oh. Yung isang pitak. Tapos na siya, oh. So itong isang pitak na to, no, halos nakakapitong sako na sila ng palay, ano. Pero meron pa silang iniwan na dalawa doon, siguro siyam na. At tignan natin yung mga harvest ito, yung panghuling-huling harvest niya. Maghuhulog ulit yan ng sako. Yan, naghuhulog ulit mga ka-Onyx. Dalawang sako hinulog nila, nakita niyo ba? So, itong isang pitak na to, naka 7, 8, 9, mga 12, no? Mga 15 siguro kasi meron pang sako, ano, doon sa harvester, no? Meron pang ilang sako na naroon. Siguro mga 15 bags of palay ang na-harvest sa isang pitak na to. Yan. So, ganyan mag-harvest dito mga ka-Onyx, ano. So, yung isa ron, nag-harvest pa rin. Kung makita ninyo, ayun, no, mga ka-Onyx. So, ayun, ano. Natapos na yung harvest, doon naman sa kabila siya pupunta. Okay, kita nyo mga ka-Onyx, no? Yun. So, yung buong pitak naman na yan, no, ang kanyang i-harvest. So, hanggang doon niya mga ka-Onyx, gaya ng sabi ko kanina, no, lahat ng kulay dilaw na yan ay i-harvest nila dito. So maya, medyo balikan natin maya-maya yan mga ka-Onyx, no. Ikot muna tayo rito, ano. Ito yung makikita natin dito sa fourth floor natin, ano. So yung iba, hindi sabay-sabay yung paghinog ng palay, ano. Hinog na tong iba na to, siguro for harvest na rin, mga ilang araw na lang. And then ito, mga susunod na linggo siguro, kasi medyo green pa siya, no. Tapos dito sa harapan natin, actually ito yung likod ng bahay natin, pero ito yung pinaka-highway mga ka-Onyx, no.
Kita nyo yan, ano? Daming palay. Actually, dito nauna ito mga ka-Onyx, ano? Ito yung parang research study nila, no? Pero na-harvest na. So yung dito ay green pa rin. So malamang mga ilang linggo pa yan bago i-harvest. Saka rito, ano? Kita nyo yan. Kita nyo mga ka-Onyx, mga bahay yan, ano? Daming bahay dyan. Ayan yung kabundukan mga ka-Onyx. So yan tinatawag dito na Mount Halcon, no? Yan yung pinakamataas na bundok dito sa Oriental Mindoro, yung Mount Halcon. Actually, ano yan, ano? Dormant volcano yan, yung Mount Halcon na yan. Nakita nyo yung bundok mga ka-Onyx, no? Maraming mga nag-hiking dyan, ano? Maraming mga nag-hiking dyan ng mga hikers dyan sa bundok na yan. Kung makikita nyo, ano? Wow. Then, ito, makikita natin dito mga ka-Onyx, no? Ayan, no? <laughs> Punong-puno ng bulaklak yung ating mangga ng kapitbahay natin. Ayan, no? Kita nyo ba mga ka-Onyx, no? Sobrang daming bulaklak. Grabe, sobrang daming bunga ng mangga na to na matitikman natin mga ka-Onyx. Ayan, sana mabuo lahat, ano? Sana maraming mabuo mga ka-Onyx. So, pag nag-harvest tayo, isama namin kayo rito para masaksihan nyo rin, no? Makita nyo rin kung paano ang pag-harvest din namin at pagkain ng Indian mango. Actually, Indian mango yan mga ka-Onyx, no? Ay, may ibon pala dun mga ka-Onyx. Kung makita nyo, ayun, no? May pugad pala, oh. Ayun, oh, yung ibon nakikita ko, oh. May pugad siya. <laughs> Nakatingin sa atin yung ibon mismo. <laughs> Okay. Ayan mga ka-Onyx, no? Ipinakita lang namin sa inyo, no, kung paano yung pag-harvest ngayon ng mga farmer sa kanilang mga palay na inaani, ano. So, yan na yung makabagong pamamaraan ngayon. Hindi gaya nung dati mga ka-Onyx, no. So, hindi gaya nung dati mga ka-Onyx, no, na pag nag-harvest ng mga palay, no, kailangan mo pang magtawag ng mga tao, no. Mano-mano ang pag-harvest noon mga ka-Onyx. Kung matatandaan ninyo, no. So, minsan ang hirap pang makakumpleto ng tao, ano, para ma-harvest mo siya sa loob lamang ng isang araw o dalawang araw. Pero ito, sa loob lamang ng ilang oras, no, ilang minuto, ma-harvest mo na yung inyong mga palay na nahinog, ano. Kaya ganun kabilis sa panahon ngayon ng modernization ng pagsasaka dito sa Pilipinas, ano. Ayan mga ka-Onyx, malapit na silang matapos, ano. Makita ninyo. Ayan mga ka-Onyx, no? Sana ay meron kayong natutunan at nag-enjoy kayo sa video ito, no? Maraming salamat muli sa inyo. So baba lang tayo mga ka-Onyx, no? Pakita ko lang sa inyo yung mga ang ating mahal na reyna. Siyempre gusto ko lang ipakita sa inyo. Ganon din yung mga bisita ng ating mahal na reyna. Meron siya mga bisita na dumating, ano, galing ng Antipolo. So pakilala namin sa inyo mga ka-Onyx para makita nyo rin. Baba tayo sa first floor, no? Yan mga ka-Onyx, no? Baba lang tayo sa second floor na to. So baba tayo sa first floor.
Nag-video ka?
Ah, oo. Yan, mga ka-Onyx, no. Ang ating mahal na reyna. Nanonood rin pala sila rito, no? Ng pag-harvest ng harvester. So, nakikita raw nila ako. Yan. Oh, hindi nagpapakita sa akin si Daddy. Ngayon lang nagpakita. Mag-hi ka naman sa mga ano mo. Ayan, si Dada yan, no, mga ka-Onyx. Yan yung kapatid ng ating mahal na reyna. Siyempre, ang kanyang mahal na ina. Yan, si Nanay. So, yan yung mga bisita, no? Ngayon, namin dito. Actually, hindi naman bisita. Siyempre, parte na sila ng pamilya. Dumalaw lang sa amin, ano, kasi mukhang nalulungkot yata ang mahal na reyna. Hindi yata kasi ako umuwi, ano, kaya <laughs> Isang buwan daw ako hindi umuwi.
Oo, isang buwan.
Yung dinalaw siya ng kanyang pamilya, ano, para may makasama siya rito. So, hindi rin nila alam na pauwi rin pala ako ngayon, no, kasi surprise din kaya nandito ako. Okay? Siyempre, si Ate She, yung aming chef dito. So, kasama din namin. Mag-hi ka naman sa mga viewers natin na, kung may viewers, kaso wala. <laughs> Okay, mga ka-Onyx, maraming salamat. See you next time.